Hello mga paps. So, nandito na naman ako mga paps. Magba-vlog na naman tayo. So, it's Sunday morning ng June. First Sunday ng June 2024. So, shout out sa mga riders dyan na gumagala ngayong linggo. Sa mga nasa Marilaque. Ingat-ingat tayo mga paps. So, ayun, dito ako sa motor ko mga paps. So, magkwento muna ako saglit. Ayan yung muna ako magkwento. So, nung umuwi akong Pangasinan, ayos naman yung motor ko. Tapos, nung pabalik na ako dito ng Batangas, merong ingay na nagbago. Tapos, sinilip ko naman yung mga tambutso. Wala namang nangyari. Hindi naman siya butas. Wala namang butas. Wala namang nangyaring butas sa tambutso ko. Sa pangilalim, dito parang may tama siya. Pero hindi naman siya galing dun yung ingay na yon. So, pasok mo na yung ano mga paps, intro ko.
Hello mga Paps! Welcome to my YouTube channel, ang Pafz Frank Vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates.
So, ito na mga paps. So, may ingay siya, tas nagba-backfire. So, yun yung check na natin yung langis nito. So, check natin ulit. 500 km. Dilaw pa yung langis. Dilaw pa. Ayos pa. Na-level naman. So, papaandarin natin siya mga paps, para marinig nyo yung ingay na sinasabi ko. Yan na siya mga paps, yung ingay na yun. Hindi ko alam kung saan banda to mga paps. Pakinggan nyo na lang mga paps. Yun yung hahanapin ko ngayon mga paps. Tapos nagba-backfire to pag nagmi-minor ka, kunyari naka mga 7,000 RPM, nagba-backfire to. Naranasan ko lang to nung nandito na ako sa may ano, bandang Laguna. Nagbago lang bigla yung ano niya, yung ingay. Pero chinik ko yung mga tambutso, wala naman.
Para siyang walang tambutso pakinggan. Pag dito, pagdududahan mo yung tambutso kasi parang sa malapit na tayo eh.
So, ito yung tatalakayin natin mga paps. Baka ma-experience niyo rin sa motor niyo ito. So, ayos mga paps. So, wala akong nakikitang singaw kasi alam naman natin pag may singaw yung sa tambutso. Pag may singaw dyan, magkukulay itim yan mga paps. Magkukulay itim yan mga paps. Kagaya nito mga paps. Oh. Ito mga paps. Magkukulay itim yung ano natin, yung may singaw ng tambutso. Kaya imposible na nandito sa puno ng tambutso yung singaw kasi wala akong nakikitang kulay itim. Tapos sa ibang parte din niya, silipin natin. Wala din naman. So may pinaghihinalaan akong iba mga paps. So ang tatanggalin natin, upuan, para matanggal natin to nasa ilalim nito. Upuan, ito, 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 collar, para makita natin yung AIS ba yung tawag nila. So mga paps, so gagalaw muna ako mga paps.
Ito na siya mga paps, naputol pala. Nalusaw paps. Nalusaw siya. Yung puno sa sobrang init. Tanggalin muna natin to. Wala na pala mga paps, butas yung gilid ng AIS natin. Ito mga paps oh. Lusaw na pala. Butas oh. Kita nyo mga paps, butas. Hindi na obra. Kaya ang mangyayari nito mga paps, kokondem natin yan. Walang magagawa dito mga paps. Pati katawan pala nabutas. So, gagawin natin mga paps ay pwedeng pagdugtungin to, itong dalawa. Hanap lang tayong tubo or i-condemn. Sisingitan na nga ng bolt dito kasi wala na tayong maaasahan sa AIS natin. Condemn muna natin mga paps. Lagyan natin ng baterya. <laughs> Walang ibang solusyon mga paps habang mag-aantay ng parts. So testing natin ulit mga paps. Balik ko lang yung mga cover mga paps.
Ano mga paps, wala nang ingay. Kinondim na natin mga paps, so okay na, solved. Thank you for watching mga paps, and like, share, subscribe mga paps.